Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang Ebanghelyo sa araw na ito ay mula kay San Juan, Kabanata anim, talata isa hanggang labing lima. Ang mabuting balitang ito ay tungkol sa pagpaparami ng tinapay at pagpapakain sa humigit kumulang na limang libong lalaki at hindi pa kasama sa bilang na ito ang mga bata at ang mga babae. Ito ay naganap sa isang bundok doon sa Galilea. Kaya nang matanaw ni Jesus ang mga taong lumalapit sa kanya, tinanong niya si Felipe, "Saan kaya tayo makabibili ng tinapay upang makakain ng mga taong ito?" Ngunit sinabi iyon ni Jesus upang subukin si Felipe, sapagkat alam na niya ang kanyang gagawin. Ang sagot ni Felipe ay sagot ng maraming tao. Ang sagot ng bawat isa sa atin na sa harapan ng isang gawain, ang nakikita ay malaking problema. At habang tinitignan itong malahiganting problema o suliranin sa harapan natin, ang unang una nating binibilang ay kung ano ang kaya natin. At kadalasan, natatagpuan natin na ang kakayanan natin ay kulang at napakaliit. Ito rin ang sagot ni Felipe. Kaya sinabi niya kay Jesus, kahit na po halagang dalawang daang salaping pilak ng tinapay ay di sasapat para makakain sila ng tigkakaunti. Humihingi ng solusyon si Jesucristo, ngunit ang tugon ni Felipe ay para bang pagdaragdag sa problemang kinakaharap. Ito ang problema ng marami sa atin.
Sapagkat napakaraming dapat gawin sa ating buhay, mga misyon na iniatang sa ating balikat ng Panginoon. Minsan kung titignan natin, para silang mga bundok na napakahirap akyatin o para silang mabibigat, mabibigat na pasanin na napakahirap dalhin. Ngunit mahalaga ang sinabi sa ebanghelyong ito. Nakikita ni Hesukristo ang mga taong ito hindi sa kanilang bilang. Hindi lamang sila numero sa paningin ng Panginoon. Nakikita ni Hesukristo ang mga taong ito na kanyang kawan. At ang bawat tupa ay may pangalan sa puso ni Jesus. Kaya ang nakikita ni Jesus sa napakaraming mga taong ito ay hindi mga problema o suliranin. Kaiba sa pagtingin ni Felipe. Ang tingin niya sa mga taong ito ay mga taong nangangailangan na kailangan niyang busugin. Busugin ng salita ng Diyos, punuin ng pag-ibig at awa ng kalangitan, at ganun din ay ibigay ang pangangailangan. At napakagandang ebanghelyo nito. Mabuti na lamang ang tingin sa atin ng Diyos ay hindi problema. Ang tingin sa atin ng Diyos ay mga anak na kailangang pakainin. At kung magpapatuloy ang ebanghelyo, makikita natin si Andres, na kapatid ni Simon Pedro, na nagsabing mayroon po ritong isang batang lalaki na may dalang limang tinapay at dalawang isda. Subalit sasapat kaya ang mga ito? Katulad ng tugon ni Felipe, ganon din si Andres. May solusyon na naroon, ngunit ang solusyon ay maliit, isang maliit na bata na may dala lamang limang tinapay at dalawang isda. Kung ihaharap ang solusyon na dala ni Andres, wala pa ito sa limang porsyento ng bilang ng mga taong nangangailangan. Ang ibig sabihin, hindi rin nalutas ang problema, sapagkat ang tingin ni Andres, katulad ni Felipe, sa mga taong papakainin ay mga problema. At uulitin natin, para kay Jesus, hindi sila problema. Para kay Jesus, hindi tayo mga numero lamang na kailangan niyang pasanin, na kailangan niyang akuin bilang responsibilidad. Hindi tayo mga bilang sa mata ng Panginoon. Nakikilala niya ang bawat isa sa atin. Ang pangalan natin ay nasa kanyang gunita. Kaya ang sinabi ni Hesukristo sa ebanghelyong ito, paupuin ninyo ang mga tao. At doon ay kinuha ni Jesus ang tinapay at matapos magpasalamat sa Diyos ay ipinamahagi sa mga tao, gayon din ang ginawa niya sa isda. Nakakain ang lahat.
At nang makakain na ang mga tao, sinabi ni Jesus sa mga alagad, ipunin ninyo ang lumabis ng di masayang. At nakaipon sila ng labindalawang kaing. Isang mahalagang ebanghelyo para rin sa ating buhay. Kung ang tingin sa atin ng Panginoon ay hindi lamang mga problemang kailangan pakainin, kung hindi kanyang mga tupang kailangang arugain, na binibigay, binibigyan ng pagmamahal at pag-ibig, ang paanyaya rin sa atin ng Panginoon ay harapin ang mga taong naghihintay sa atin, sapagkat ang bawat isa sa atin ay may kawang ipinagpakatiwala ang Panginoon. Kung ikaw ay isang ama, ito ay iyong asawa at mga anak. Kung ikaw ay isang ina, ito ang iyong mga anak. Kung ikaw ay isang magulang, kung ikaw ay isang kapatid, kung ikaw ay isang manggagawa, kung ikaw ay isang naglilingkod sa parokya, kung ikaw ay isang pari, relihiyoso, bawat isa sa atin ay may nakarugtong ng mga tao. At bawat isa ay may pangalan. Bawat isa ay tumatawag at inihahayag sa atin ang kanilang pangangailangan. Maaari natin silang isantabi bilang mga bilang na magpapabigat lamang sa ating buhay. O maaari nating tignan ang ating mga sarili at makita natin na napakaliit ng ating kakayanan. Ngunit mahalaga ang nangyari sa ebanghelyong ito. Sinabi ni Jesucristo, kung anumang mayroon kayo, kaunti man lamang iyan, ibigay sa akin. Sapagkat sinabi ni Jesucristo, hindi kayo ang magbibigay at magpapakain sa mga tao, kung hindi ako. Napakagandang ebanghelyo na magbibigay sa atin ng lakas, na minsan ay natatakot na tayong humarap sa buhay, harapin ang kinabukasan, dahil parang wala na tayong maibibigay. Ubus na ubus na tayo. Kakaunti na lang ang ating lakas. Kakan- kakaunti na lang ang ating oras. Ngunit ito nga ang ibig sabihin ng Ebanghelyo. Sabi ni Jesus, ang mga suliranin sa harapan natin, ang mga problema sa harapan natin ay hindi suliranin, hindi problema, kung hindi pagkakataon para ipakita ng Diyos ang kanyang kapangyarihan. At paano maipakikita ng Diyos ang kanyang kapangyarihan? Mahalaga ang sinabi sa Ebanghelyo, ibigay natin kung anuman yung akala nating kaunting mayroon tayo.
At tayo ay magugulat katulad ng nangyari sa ebanghelyong ito. Yung akala, akala nilang kulang ay labis-labis pala. At ito ang karanasan ng mga taong umaasa sa Diyos. Akala natin wala na tayong oras. Ngunit kapag ibinigay natin dahil sa pag-ibig ng Diyos para sa iba, para sa nangangailangan, makikita natin labis-labis pa ang ating panahon. Ang ating mga material na kayamanan, kung susukatin natin ay maliit na lamang at kakaunti, hindi nasasapat para sa atin at para sa iba. Ngunit kung tayo ay papasok sa kalooban ng Diyos, makikita natin ang kanyang kapangyarihan. Kung ito ay ibibigay natin sa kapwang nangangailangan, makikita natin na kailanman ay hindi tayo magkukulang. Makikita natin na ang ganti ng Diyos sa ating pagbibigay ay labis-labis din. At marami pang ibang mga napakabuti at magagandang bagay ang kayang gawin ng Panginoon. Sa harapan natin, ipinapakita niya na siya ay kasama natin. Hindi tayo humaharap sa suliraning mag-isa. At kadalasan yung inaakala nating suliranin o problema, doon pa nga ang pagkakataon upang maranasan natin ang dakilang kapangyarihan at lakas ng Panginoon. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.